ito pala yung mga master yung guys alak trishan oh, alak oo alak trishan pala mga alak trishan kami alak kasi naka boy jumper mga boy jumper napubuhay sakal e katang tanga mug lang yung extension natin kinaw lang yung extension namin

đựt nước chúng tôi cục tung

Sixty guys, ada nak apa gas guys? guys kan? ka boss, tapos si bos open mengalang. Mak pan, kau lepas mo ka ah, <Shooting connection>.

On. Ayan na yan. Abot na siguro yan? Set out. Set out. <laughs> Ay, ano yan? Sayo guys, sayo. Puto lang agad. Ha? Alin dito online? Para, para, balik-balik bali tayo doon. Punta sa abog tayo nito. <laughs> Pinuto na Ha? Pinuto na ito line Ito. line lang. Ah, uh, Itim item. Magkakasama yun 'di ba? Splash lang naman dito 'yan. Hindi pa dito pa rin splash 'yon. Ano to? Pula. At ah, kabalik sa bag daron eh. Ay pa dito. Baka pula to. Balik taran. Ay green. Para na pulitan. Mamaya lang 'yan. ang gawin natin. natin. Bago si Tim yung isa. asa betul. Sudah mati Nah. 45 na to. tu. Tolonglah yeah. na Dito Dito. Hmm.

Hello madlang pipo, mabuhay. Wow, mereka. Ge, saksak mo para lagubo. Nakasort para man doon. Short. Short pa naman. Buhay na, kuleray. Oscar. <laughs> Oscar. Kumbate <laughs> Oscar guess, huh? Trabaho ang trabaho Oscar. Ha? Trabaho, trabaho, trabaho Oscar. Trabao, Oscar. Oscar.

Ito ang ginawa ka mga isa. Putuloy mo na. Putuloy mo na. Hmm. Ang pula sa puti de ba? Ang yung wearing. Pula sa puti. <laughs> Saksak mo pa para short. So, Ay, ito, ito.

What's up, madam people? <laughs> What's up, guys? This is Kuleray. Kuleray ko. Kuleray sila. Namamula kami guys kay init guys. <laughs> <laughs> Mestiso na si Juan. Sino? Batangi. Pocholo. Pocholo. <laughs> Pocholo. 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 Ah, si Pocholo. Pocholo Paul. Pocholo. Batang. Uh... Just call sa kanya. Ano? Polo. Polo. Eh, idol sa likod uh. Hello guys. Welcome to my vlog. <laughs> <laughs> hey, anong page mo sa vlog mo? Huh? What's up to May my Sino? <laughs> Testing. Testing. <laughs> Oke, okay, Bye-bye.